Sa ibang balita, pinaimbestigahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang umano'y marahas na pagtataboy ng pulisya sa mga nagsagawa ng kilos protesta sa harap ng U S Embassy kahapon. Sa press conference sa Beijing, China, sinabi ng Pangulo na nais nitong malaman ang dahilan kung bakit nauwi sa karahasan ng kilos protesta. Bukod sa Philippine National Police, nais ring humingi ng Pangulo ng report mula sa D I L G. Nasa Beijing, China ang Pangulo nang makita ang naturang video kung saan sinagasaan ng isang sasakyan ng pulis ang ilang mga rallyista.
It's very important because it's livelihood. We will not talk hard on who owns what, because that is contested. The insofar as on the side of those uh, who believed in the International Court of Arbitration, we have won. But on the side of uh, China, that is not a verdict that is acceptable to them. So in other words, the reality there now is that there is a contest and a conflict. And if you think that there will be an agreement where we give or take or uh, go into a compromise, that has not been taken up even locally. And you would know because you are from there. There has not been any meeting between the Congress and the uh, Executive Department and even the Supreme Court. Justice Carpio was uh, been talking a lot about it. Ganito yan. <clears throat> Whether it is a friendly or a not so friendly embassy all over the world, we are bound by international rules and that we have to allow the establishment of embassies, especially if you have citizens in that country to protect. Now, uh, I do not know what happened. I was just shown with the footage. I am not ready, though I think the demonstration was made uh, in the premises of the U S Embassy. And there was a dispersal, and given my orders for a maximum tolerance uh, policy sa police, let them, uh, said it early on, if you want to demonstrate, tell me. I'll give you a permit for one week. Just do not invade the constitutional orders of the right also to use the streets and be safe. Uh, I will have to investigate. I will have to make calls tonight. But just to be very sure that I do not commit uh, or I do not stray along other side issues, I'll just wait uh, for the official announcement to make upon my arrival. By that time, uh, I would have completed my assessment, personal, uh, which will be provided by the police and the military. And of course, uh, not only them, but the D I L G. So, and uh, I would also would want to hear the report of the Executive Secretary.
Pansamantalang tinanggal sa pwesto ang siyam na pulis Maynila. Ito ay dahil sa marahas na dispersal ng mga ito sa mga rallyista sa harap ng Embahada ng Estados Unidos kahapon. Tiniyak naman ng pambansang pulisya na may mananagot sa naturang pangyayari kung saan ilang pulis at rallyista ang sugatan. Ang ulat mula kay Diane Querrer.
Siyam na pulis Maynila ang pansamantalang tinanggal sa kanilang pwesto. Ito ay matapos silang maiugnay sa nangyaring marahas na pagtaboy sa mga rallyista sa isang demonstrasyon sa Roxas Boulevard sa Ermita, Maynila. Ang mga pulis na ito ay sina Senior Superintendent Marcelino Pedroso, Superintendent Albert Barot, Chief Inspector Jonel Branon, Chief Inspector Elmer Oseo, Chief Inspector Joby Astucia, Chief Inspector Roberto Marinda, Chief Inspector Roberto Mangine, Senior Inspector Edgardo Orongan at ang driver ng police mobile na sumagasa sa mga rallyista na si P O three Franklin Co. Sa isang P N P press briefing, sinabi ni P N P Deputy Chief for Operations Benjamin Magalong, klaro sa video ang ilan sa mga pagkakamali ng mga kapulisan sa ginawa nitong dispersal.
There are incidents wherein the reactions of the police is unreasonable and unjustified. Like for example, yung nangyari doon kay uh, doon sa driver na si Franklin uh, Co. As I've said, walang sapat na dahilan para gawin niya yon. Dahil tinignan ko yung kung eh, pinanood ko yung frame by frame kung ano talaga yung insidente at ano yung trigger sa kanya para gawin niya yon. I can, I can easily say na walang sapat na dahilan. Pangalawa, yung pag-accost doon sa driver ng jeepney ng mga ralista.
Wala ring sapat na dahilan para saktan siya.
Sa kasalukuyan, isang masusing investigasyon ang isinasagawa ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G na layong tingnan ang lahat ng anggulo ng demonstrasyon.
We will investigate the entire uh, incident, yung mismong uh, civil disturbance uh, management and process. Uh, it's in its entirety. From the time na nag-respond sila, nag-organize muna pala sila, nag, uh, nag, uh, nag-responde sila, nag-deploy sila ng tao, hanggang dun sa crowd dispersal, yung procedures nila and protocols were properly observed, hanggang dun sa pag-arrest, hanggang dun sa termination ng operation. Yun ang buong iimbestigahan. And that's the reason why I directed the Criminal Investigation Detection Group to investigate the incident.
Sa data ng P N P, nasa tatlumpu't dalawa ang bilang ng P N P personnel na na-injure, higit dalawampu naman ang nasaktan ng mga rallyista at nasa dalawamput isa ang bilang ng mga rallyista na una nang inaresto at kalaunay pinalaya. Para sa P T V News, Diane Querrer.
Kaugnay pa rin ang marahas na dispersal sa mga rallyista sa harap ng Embahada ng Estados Unidos kahapon ay naghain ng isang resolusyon ang Bayan Muna Party List na kumukondena sa mga pulis na nagpairal ng dahas sa kilos protesta. Maglulunsad din ang Commission on Human Rights o C H R ng sarili nitong investigasyon kaugnay ng naturang pangyayari. Ang ulat mula kay Jervis Manahan.
Sakitan, tulakan, at marahas na pagdidisperse ang naranasan ng mga rallyista at mga minority group sa labas ng U S Embassy nang magprotesta sila laban sa presensya ng mga militar at U S troops sa kanilang mga ancestral lands. Ang karumaldumal na insidenteng ito, hindi raw palalampasin ng mga militanteng mambabatas ng mababang kapulungan. Inihain na ng Makabayan Bloc ang House Resolution four eighty-seven para paimbestigahan sa House Committee on Justice ang marahas na insidente. Isa itong omnibus resolution na kumukondena rin sa paggamit ng dahas sa pagpapaalis ng mga rallyista na patapos naman na raw noon sa kanilang pagkilos. Ayon kay Bayan Muna Congressman Carlos Zarate, hindi makatao ang ginawa ng mga pulis dahil mas pinrotektahan pa nila ang interes ng U S Embassy kaysa sa sarili nilang mga kababayan.
Kailangan mong i-denounce, no? Instead na suportahan ang uh, mga kapatid nating lumad, ang mga kapatid nating Moro na sa mga nakaraang mga panahon ay naging biktima ng pakikialam ng Amerika, ang kanya pang uh, dinipensahan ay ang, ang kanya pang uh, rason bakit i-disperse ito ay kahiya-hiya raw sa Amerika, no?
Hindi rin daw sapat na ma-relieve lamang sa trabaho ang mga sangkot na pulis. Dapat daw kasuhan sila at tuluyan ang tanggalin sa serbisyo.
Hindi lang ito ang unang pagkakataon na siya ang naging uh, uh, ground commander ng dispersal team na naging violente, no? Uh, we can recall in two thousand twelve, nung isang madugong dispersal din ng State of the Nation Address ni uh, Presidente Noynoy Aquino, siya rin ang naging ground commander na ito. No? So talagang utak pasista itong si uh, Senior Superintendent uh, uh, Pedroso.
Samantala, maglulunsad daw ng sariling investigasyon ng Commission on Human Rights o C H R. Iimbitahan daw nila ang mga pulis at mga rallyista para tumestigo dito. Tiniyak naman nila na magiging impartial, fair at independent ito.
Based on our initial assessment, also uh, gathered from different news reports and video footages, there exists a reasonable basis based on our evaluation for the conduct of an investigation. Uh, the mere fact that rallyists have been injured and uh, brought to the hospital uh, already show that there was use of force. And so uh, through our investigations, we have to determine whether the use of force was necessary and was proportionate.
Layon daw nilang alamin kung may hindi kinakailangan o unnecessary na paggamit ng dahas sa dispersal. Ayon sa operational guidelines ng Philippine National Police, mapayapa pa rin dapat ang dispersal ng mga rally kahit na wala itong permit. Pinapayagan naman ang paggamit ng water cannons, riot sticks at tear gas sa mga pinakamalalang sitwasyon. Pero dapat ay last resort na ito. Hindi rin daw ito dapat gamitin sa mga masiselang bahagi ng katawan. Kung masyado raw bayolente ang mga rallyista, dapat ay dalawang beses na mag-issue muna ng warning ang ground commander ng mga pulis bago magsimula ang dispersal. Sa ngayon, wala pa naman daw silang itinuturong may sala dahil hindi pa nila nakikita ang kabuuan ng mga pangyayari. Pero umaasa sila na makakapagrekomenda ng mga kaukulang kaso para mapanagot ang mga tunay na dahilan ng gulo.
The C H R remains optimistic that human rights shall be upheld by this government and by all government institutions.
Para sa P T V News, Jervis Manahan.